Ay nako, tsokolate na. Ayan o, nag-i-sludge na yung mga nut. So ibig sabihin, namumuo na po yung langis. Papunta na yan sa pagtutuyo ng langis. So time na talaga para i-refresh. Pati yung magneto, grabe na rin ang kapal ng kalawang. Another busy day mga boss. Ayan o, may ine-F I tayo ngayon. Tina-throttle body cleaning na M I U I one two five. Ayan, magpaparefresh si bossing. Ayan o, nag-i-sludge na. No? Yung sludge, ibig sabihin po no, namumuo na yung langis. Nagiging sobrang lapot niya na hanggang matuyo. Ayan o. Kaya oras na talaga para iparefresh ito at yung kanyang makina ay nanggigitata na. Pati magneto, grabe na ang kalawang, napakakapal. Ayan o, tingnan nyo yung head do. Yung head cover, grabe. Kulay chocolate na. So si boss ay nagpunta dito magpaparefresh at may mga iba pa tayong ginagawang unit dyan. Ayan, so binabaklas na ni Ben. Eto, yung tinanggal namin cam sa kanya, hindi na natin gagamitin yan dahil papalitan na natin yan ng bago. Special cams na dito lang sa akin available, siyempre. Pati yung kanyang valve spring, hindi na rin natin ginamit yan. Ayan. So tapos na nga pala linisin at nabuo na yung kanyang makina. No? So ito po ay Super Stock version two. Ayan, kung mapapansin nyo yung head cover ay talagang napakaputi na. Napakalinis na at naninibago si boss. Siyempre sinama na natin dyan yung F I cleaning. Pinasabay na rin ni boss, ibinuhos na yung thirteen month, pati yung kanyang panggilid, pinaayos na. At marami pa tayong mga ibang ginawa. Ayan, kalkal, degree, regroove. Kaya hindi ko na nabidyohan yung proseso ng paglilinis ng head at kung ano yung mga inilagay. So yun naman po ay special yung aming ginawa, no? Super Stock version two. Bihirang-bihira na ako gumawa niyan. At eto, Honda Click humabol. Kaya talagang inabot na rin kami ng gabi. Ayan yung, yung makina niya. Ganyan nakaputi. Kumpara naman kanina. Oh, napakalinis, di ba? Kanina talaga naman nanggigitata, naninilaw, kulay brown na. At eto, umaandar na. Oh, parang stock din. Siyempre, stock naman yung block set niya, no? Naka-camshaft lang, special cams, valve spring, tapos bagong piston ring, bagong mga valve seal, at refresh. Ayan, oh, tono. Ganyan na, kasolid yung kanyang motor ngayon. Hindi na to basta maiiwan sa kalsada, no? Medyo papalag-palag na yan. So, test drive muna. So, yun lang muna mga boss for today's video. Maraming maraming salamat sa lahat ng nagpunta. Ride safe and God bless.